So, yung ano ko na naman para sa mga baguhan, sa mga bagong dating dito sa HONGKONG, lalo na pag ano, magawa kayo lagi ng listahan kasi yung mga instruction minsan ng mga amo natin, sobrang dami, hindi natin makabisado, lalo na iba-iba yung pangalan nila sa mga ano nila. Kasi dati ako, makalimutin kasi ako eh. Alam mo yung stick note? Naglalagay ako lagi sa may, yung mas madali kong makita. Halimbawa sa may pintuan ko, paglabas ko, yun yung una kong makita. Kung ano yung pagkain nilang, halimbawa, anong oras sila kakain sa morning. Anong oras ako magigising. Kung ano yung pagkain na gusto nila, lulutuin, ganito, ganyan. Nililista ko yan nung bago pa ako. And yung mga soup nila, inaano ko kung ano yung mga ingredients, mga ganyan. Kasi hindi ko pa kabisado. At saka makalimutin talaga ako. So, nagagawa ako lagi ng listahan. May listahan hanggang nakabisado ko na. Nung nagtagal na ako, alam ko na na ano yung lulutuin ko. Kasi, ano kasi yung sa akin eh. 6 na taon ako doon pero hindi ako nagmamarket na mag-isa. So, laging kasama si amo, ako lang taga-bitbit ganyan. Hindi katulad ng iba na free pag pumunta ng ano market is sila lang talaga, ako hindi. So, pag alam ko na kung ano yung binibili ng amo ko na, halimbawa, bibili siya ng pang soup. Kung ano yung mga ano niya, alam ko na kung anong luto yun. So, kung bibili siya ng ribs, alam ko na na steam yun, na may garlic, ganyan, ganyan. Kabisado ko na. Kaya, nung nagtagal, kabisado ko na kung ano yung ano, hindi na ako nagtatanong, anong luto to, ganito, ganyan. Kasi, ulit-ulit lang naman yung pagkain nila eh. So, makabisado mo pag matagal na. Pag bago lang, ayun, maglagay kayo ng, dapat may listahan talaga kayo para in case na makalimutan nyo, meron kayong makitang kodigo. Kasi yung ibang mga amo, ayaw nila yung paulit-ulit na tanungin. Ayaw nila yung paulit-ulit sila mag-instruction. Ayaw, may ibang ganun eh. Gusto nila isang sabi, nakukuha mo na agad. So, mas maganda may listahan po talaga kayo. Yan po.